Would like to ask everyone to please respect the victims. Uh, nabalitaan ko maraming mga social media footage na lumalabas ngayon ng mga taong uh, nag-upload sa Facebook. Ang pakiusap lang po namin, respetuhin naman po natin yung mga pamilyang uh, namatayan. No, wag naman po natin sanang gagamitin ito para lang uh, kumuha ng views sa social media. No? Napakasakit po nung dinadaanan ng mga pamilya ngayon. Initially, uh, mukha namang hindi siya pumunta dito para managasa. No? Uh, so we will just have to find out anong nangyari talaga. So, yun lang muna, uh, everyone. No? So, please, we just uh, would like to ask everyone to please respect the victims. Uh, nabalitaan ko maraming mga social media footage na lumalabas ngayon ng mga taong uh, nag-upload sa Facebook. Ang pakiusap lang po namin, respetuhin naman po natin yung mga pamilyang uh, namatayan. No, wag naman po natin sanang gagamitin ito para lang uh, kumuha ng views sa social media. No? Napakasakit po nung dinadaanan ng mga pamilya ngayon.